Dito tayo sa bato, papanhik. Ha? Ka na lamang laging ganyan. Ito na ang katotohanan. Yan ang iyong tandaan. Bigat anong malay mo, bilog ang mundo. At baka nga bukas magkasama tayo. Anong malay mo? Wala kang malay. Dito po ng pag-aani sa aking ama. Oh. Yan oh. Ano to, sasabit. Pasabit. Bali tayo po ay napatukan naman sa paghahakot ng palay. Gawa ho na si Kuya Nilo, yung nagkakarga natin, na kainsan po, kinakambal oh. Doon po naghahakot ay di wala po iba maghahakot dito sa amin, ay di ako po ang dadali. Pwede, pasabit. Ha, ha. Ha. Yan po si Pula.
Pero tatagal ang hapon ano?
Ha?
Hindi tatagal ang hapon ano?
Pero yung iba kasi may mga kaya nila. Kasi ako, bago kumain. Ah, bakit naman marami na kayo?
Ito pong si Pula, napakatagal na hindi nagagamit. Yan. Tumaba na po pati. Oh, parang buntis. Yan, sama-sama po tayo. Dito po tayo napatuka ay. Oo. Pa minsan may paulan-ulan ay. Kaya nagsasabay-sabay nga ang sabi ko sa inyo ang pag-aani. Manggusta no. Para may nakita tayo dito ang hinog. Ha! May nakita ako dito ah. Nasa na yon? Ay, hilawin. Ito. Huh, lakad. Kamangustin pa. Ah, kamay natin ay oh. Diretso na po aray. Sa gubat po na may ganari ay. Disclaimer lang ano po. Aba, ay kahit bayabas pag nahagilan po isubo muna. Oh. Huh, lakad. Hindi po naman natin lalapatan ng dumi yung ano, yung mismong pagkain. Ano po ang totoong buhay. Malalim na rin ho ang daan, maputik. Gawa ho ng maulan-ulan. Ay di nagpupusak. Oo. Tayo nga po'y amusing-amusin na rin. Oo. Oh, tamo. Nakabuta, binilhan ho ako ni Mrs. ng buta. Sa Shopee, parang ano ari? 170. Sa Shopee po in order. Oh. Amukal naman. Maginhawa po namang ilakad. Oo. Yeah.
Ari pong kabayong kare sa amin ay minsan nga lang ho nagagamit pag wala yung naglilibor sa amin. Katulad ho ganito. Oh. Hindi po totally siya yung pang araw-araw. Pero yan po, yung kinuhaan namin itong kabayo, araw-araw ho siyang ginagamit. Oo. Kaya kung tutuusin, pwede rin siyang pang araw-araw. Ah, pusak na pusak. Oh. Wala po pati ang mortigon. Mortigon po yung panlagay sa muka. Kaya itong lubid na yung pang-ula lang. Yan, bubuelo po yan. Oh. Salyada. Putik ko naman ay. Oh. Apa. Ah, bubuelo uli. Oh. Ahon po ito eh. Ah, taas. Tarik. Ang kabayo po naman dito sa lugar po namin, ginagamit po talaga yung pangkatulong. Kabayo po pwedeng gamitin basta kumpleto siya sa kain, ligo. Oh. Yun, kaya po normal lang na gamitin. Tsaka yun, siyempre, pahinga po. At saka po, yung ligid po sa hindi nakakaalam, ano, ang kabayo po dito sa amin, na, dinadaan sa train. Oo, tinitrain talaga. Nang para siya mapagkargahan.
Kung sa inyo pong lugar naman ang kabayo ay pets, oh. Kumbaga, hindi nga ako siguro sanay sa hatakan ng ganito. Oh. Mga los din sumunod ba? Ay, nain na yung magkakarga. Oh. Next po naman na rin. Relay ay relay. Kasunod po na rin. Sa motor naman ikakarga. Kasunod po naman ito sa motor. Sa truck naman ikakarga para pumunta ang kuno. Layo ano. Aba. Matagal Brian. Sakto lang. Pero may mga nakatambak na doon. Doon sa ako pinaghihintayan ha. Padigma na dyan na ba? Uy, abanti.
Ha?
Ha ha ha.
Ano ba ba?
Huwag kang matakot kaibigan. Hayaan mo na lang ganyan.
Nakakain na naman.
<laughs>
Ang hilaw na.
Ang tagal mo walang gawa eh.
Kaya ay.
Wala sa train eh. Pati yung tataboy. Ikaw nga ayaw mo, ang lupit mong bumuhat ay walang hiya.
Kaya nga practice ay.
Practice ano, nasa pagsasanay ano. Pag araw-araw.
Pag araw-araw na ulit ito ay. Babalik na ulit, baka babalik na ulit sa dati.
<laughs> Ha, tuso nga kita. Ha, yan ang iyong tandaan. Diyan ka na ba sa part na yan?
Kahit saan.
Ya. Anong malay mo? Wala nang tali yan.
Ano na.
Yan na po, marami po lumulusong dyan. Oh, yo. Ang putik na ng daan, ang lalim. Eh. Nagkakwentuhan na yung dalawa, no? <laughs> Nabutas. Kaunti. Ay, ayos na yan. Ari po ay diretso na may sa bodega bago pa ikarga sa truck. Ano? <laughs> Daw, dali. Kaya na maghanap buhay po din eh. Ano? Aba. Dati po yan, nung ang kalye dito ay medyo hindi pa nadadaanan ng motor. Lahat ay kabayo. Ang nadali. Yun, no? Ganun po. Buhay-buhay din eh.
Dito tayo sa bato. Papanhik. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ang iyong tandaan, anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas ay magkasama tayo. Anong malay mo, wala kang malay. Di ka nag-iisa o kaibigan. Huwag ka na lamang laging ganyan. Ito na ang katotohanan. Yan ang iyong tandaan. Bigat anong malay mo, bilog ang mundo. At baka nga bukas magkasama tayo. Anong malay mo, wala kang malay. Yan, buhay probinsya. Kabayo ho naman tayo napatoka. Sana ho ako ay dun sa magsisilid uli ng palay ay ano naman magkukulang po sa player. Sabi nila, ikaw nandiyan eh, dali. Ibablog ko naman po kung anong kinatatayuan ko sa pag-ano. Sa position po ba natin sa pag-aani. <laughs> Diba, hindi. Hindi. Ah, nalagitik kayo no. Aba. Sige. Aba, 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 ha? Ba't sinagat noon? May gusto ako ibabangga sa mga kahoy ay. Yan ho ang iwasan natin, yung mga kawayang gayan, oh, nakatagilid sa daan. Aba, pag minsan ang kabayo ano, hindi nailag, oh. Bangga, binabangga.
Pusak na pusak ko ang putik ay. Minsan po relay nga, minsan ho, tao muna ang nagbubuhat. Papasa sa kabayo, papasa sa motor, ipapasa sa truck. Pag ho malalayo pa. Gayon. Ayun po naman lahat ay babayaran. Wala po pakisuyo dun. Oh, may presyo ho yun. Yun po ang nagiging expenses namin sa ganito kanlalayong hakutan. Oh. Ay kung ang sa example natin sa halimbawa ay ano, ang kwintada ng palay ay 18. 18 ay yung iba ngayon dito. O ay kumbaga sa 100 kilo ang kumbaga dala ng dalawang sako ano. Minsan ang sapasan ay 20 pesos. Ay di 40 na po yun. Dalawang pares. Tapos sa kabayo ay 30 pesos. Di 60 ang dalawa. 100 na po ang labor nun. Sa motor, ang isa ay 25, 50, di 150 na po yun. 150 ay di sa 100 pesos ang range. Ano po kung maintindihan ninyo? 100 pesos o ay di papatak ng 1.5 na po yung matatanggal na expenses, yung mapapadagdag na expenses sa hakot. Oh, yun, kaya ho, yun ang ano, napapadagdag pa. Yun pa po yung mababawas sa amin labor. Oh, 1.5 o 150. Nagbase tayo sa 100 kilo ay. Yung 150 na ibig sabihin bawas pa sa 18. 18 o di papatak na lang ho sa amin ang presyo ng palay ay. 17, 1650 na lang. Ganyan po sa amin. Kaya po minsan may nagtatanong sa atin na ba't kayo nalugi? Ah, ganun po, ang dami pong labor-labor pa. Oho. Hindi po naman pwedeng pakisuyo lahat yun. Oho. Ha, anay pala yung mangustin kong kita. Oh. Sa akin hinog na hinog eh. Baka lang ha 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 ha. Baka tumakbo rin kabayo ay. Ay, layo pa man din. Yeah, ha, iya, binatak pa.
Yun na. Yun, kita ko na rin kanina kasi sinilip ko. Ha ha ha. Ha. Ha, eh, gusto ba laging tatakbo na ng kabayo? Layaw po ay layaw. Ang tawag po sa amin sa layaw, yung bang kumbaga relax ba yung kabayo? Naging relax ay gusto yung perming hyper. Na-hyper siya. Naha-hyper yung kabayo. Pag walang gawa. <laughs> Ha ha ha. Ha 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 ha. Ah.
Yari na.
Ha. Yan, nakain din po yung kabayo. Kakain din tayo.
Sabi ko kanya hindi.
Ha? Kakarga.
Sabi ko naman ko.
Tiyo, pa usog ako te. Papitong biyahe ko rin.
Ha?
Ah.
Mga 14. 13, 14, nakarga. Kalabaw. Dapat mo ko lang sa akin, eh, palangkalan eh.
Walang buta.
Ay, ba't sila at sasakay pa ano? Ala, tayo eh. Takbo. Eh, balikat eh. Hinahapo na eh.
Nakasabit, malanga.
Hindi.
Ito pinalas mo ba?
Hindi ah, hindi hinakbit ay.
Ito, tukod.
Oo. Namalay ko sa ito, nabulak mo sumabit ko nga.
At hindi siya nakasabit.
Ay, hinakbit ko nga.
Sabi ko na si Tiyo.
<laughs> Sabi sakbit na rin.
Kaya nga. Ano ko magkatubig?
Tama-tama na. Butas eh. Baliktad pa.
Aray!
Alay! Wow, pwede na. Tayo si Kuya. Pero sa ka. Tita-tita daw ah. Yari, dalang kamay. Tita pa, tita.
Ha?
Sabi ko, tita, tayo kita aking kamay.
Wala ako ni Brian ah. Ha? Ha?
Hmm.